Kapag dumating ang hirap at pakiramdam mo'y di ka mabubuhay nang wala ang Diyos, at kapag nakaramdam ng takot at pangamba, hinahanap mo ang Diyos. Ngunit kapag ang lahat ay nalutas at natapos na, ang mangyayari ay ang karamihan sa mga tao ay pumapasok sa isang yugto ng pagwawalang kilos. Kaya madaling sabihin, bawiin mo ang iyong unang pag-ibig, ibalik mo ang unang pag-ibig kay Jesus. Ngunit pwede bang huwag mo gamitin ang salitang iyon sa mga tao? Dapat tayo ay sumabay at sumama ng iisang puso sa Diyos. Ang Diyos at ako ay dapat sumulong ng magkasama sa parehong misyon. Yes, simula nang malaman ko ang misyong iyon, ni minsan ay hindi ako nalugmok kahit kailan. Dahil kapag alam mo kung bakit ka ipinanganak, kung ano ang kailangan mong gawin, kung bakit kailangan mong kumita ng pera, kung ano ang gagawin mo sa pera na iyon, kung bakit kailangan mong kumain at alagaan ang iyong kalusugan, at kapag alam mo ang lahat ng iyon, hindi ka na makakarating sa talampas. Inaasahan kong mayroon kayong ideya sa misyon. Ano ang misyon? Diyos, ipakita sa akin at kausapin ako sa pamamagitan ng aking mga panaginip.